Hi! Kaunting kalamlaman. Mga kaibigan, ito pong puno na nakikita nyo sa aking likuran ngayon. Halika, lapitan natin ang puno na ito.
Panoorin nyo ito mga katropa.
Ito pong puno na ito ay napakaliking puno na ito.
Para mamatay tawa dito hanggang sa matapos.
Ito ay puno ng mga pinuno ng mga puno ng mga pinuno. <laughs> Ito ay ang puno. Halika dito, kameraman. Tingnan mo, ito ang bunga. Ito ang bunga ng punong sili. Yeah, ito yan po ang sili. Ah, nakikita nyo, ang sili mga kaibigan, isang maliit na sili lang yan kasi iyan ay ah, bata pa po. Itong sili na ito ay napakasarap nitong gawing ginger tea.
Nakityan mo dito katropa sa katawa.
Alright, so alam niyo na ang mga, itong sili mga kaibigan ay ito ay nagtataglay ng um, napakaraming bitamina na kailangan nating utak para tayo ay makabuo ng konting kalamlaman. Ito ay nagtataglay ang sili ng tataglay ng vitamin A, vitamin L, vitamin M, vitamin U.
Matindi talaga.
Kaya kung basahin mo, almo. Ka, kung kumain ka niyan, ikaw ay makaranas ng almo.
Tao talagang mga joker, eh, talagang hindi mawawala.
Makaranas ng almuranas. <laughs> Alright, so that's it ang ating konting kalamlaman sa puno ng sili.
Ayun mga katropa.
Once again, ito si Magic Kai na nagsasabing ang weather ay buhay-buhay lang.